Napansin mo na ba kung paano, minsan, tahimik ang buhay? Ngunit ang ilang presensya ay patuloy pa ring naroon, kahit na parang wala na ang lahat. May tao kang hindi na inaasahan. Isang tao na pinalayo ng panahon. Isang tao na inilibing na ng lohika. Ngunit ang damdamin, hindi ito umalis kasama ng panahon. Hindi ito namatay bunga ng katahimikan. Hindi ito natuyo sa mga kawalan. Ang presensyang ito ay patuloy na umuusbong. At hindi mahalaga kung ilang mga araw na ang lumipas, o ilang mga kwento ang sinubukan mong ipagawa pagkatapos. May hawak pa rin siyang bahagi mo na hindi mo alam na nakalimutan mong hanapin. Nasanay ka nang mabuhay na hindi ito alam. Ngunit hindi ito nangangahulugang wala na ito. May isang pag-ibig na hindi natapos, kundi nagtago lamang sa isang lugar kung saan hindi na nakikita ng mga mata. Ngunit sa isang pagkakataon, mararamdaman ito ng puso. At kapag naramdaman, hindi mo ito maipapaliwanag. Magmumukha itong pananabik. O isang nakalimutang panaginip na muling bumabalik sa mga piraso. O ang kakaibang pakiramdam na parang may naiwang bagay sa likod at hindi na bumalik upang hanapin ito. Hindi lamang ito mga alaala. Hindi lamang ito nostalgia. Ito ay isang tao na patuloy na narito sa kalooban. Kahit na ang buong mundo ay nagpatuloy na. Hindi ka niya nakalimutan. At hindi mahalaga kung ano ang nangyari. Kahit na nasaktan. Kahit na nagpahiwalay kayo sa mga paraang sobrang lalim na hindi na alam kung paano muling magkikita. Gayunpaman, nadarama pa rin niya ito. Hindi dahil sa kahinaan. Hindi dahil sa pagkapit. Kundi dahil ang bagay na totoo ay hindi natutunaw sa kawalan. Napapansin mo ito sa mga detalye. Sa araw na ang iyong pangalan ay lumitaw mula sa wala. Sa lugar na pinuntahan niyo noon at ngayon ay tila may enerhiya nito na nakaukit sa mga pader. Sa kantang tumutugtog kapag hindi mo ito inaasahan. Sa lamig na dumadaloy sa katawan kapag may alaala na bumabalik na hindi humihingi ng pahintulot. Siya yon. Kahit na tahimik. Kahit na malayo. Kahit na walang mga sagot. Patuloy siyang umiibig. At umiibig siya ng buong lakas ng sinubukan niyang kalimutan. Ngunit hindi niya nagawa. Naisip mo na ba kung bakit ang ilang mga pangalan ay mas masakit pa kaysa dapat? O, o bakit may mga tao na, kahit na pagkatapos ng lahat, sila pa rin ang unang imahe na pumapasok sa isip mo kapag isinara mo ang iyong mga mata? Hindi ito aksidente. Ito ay koneksyon. At ang mga koneksyon ay hindi nagwawasak dahil lang sa kagustuhan ng buhay. Sila ay lumilipat.
Ngunit patuloy na umiiral. Minsan, ang pag-ibig ay hindi nagwawakas. Ito ay lumilipat lamang ng lugar. Pumupunta sa isang lihim na sulok ng puso. Yung sulok na hindi mo na binibisita. Ngunit kahit na nakalimutan, ito ay patuloy pa rin na bumabayo. At nararamdaman niya ito. Kahit walang sinasabi. Kahit hindi ka niya nakikita. Kahit hindi niya alam kung nasaan ka ngayon. Ito ay isang uri ng pag-unawa na tumatawid sa panahon. Hindi na kailangan ng mga mensahe, larawan, o presensya. Isang pag-isip lang ang kailangan. At nararamdaman niya. Nararamdaman na mayroong pang nananatili sa iyo. Nararamdaman na siya ay nasa isip pa rin. Nararamdaman na ang kanyang pangalan, kahit nakatago, ay hindi napalitan. At ang pag-unawa na ito ay masakit. Ngunit ito rin ay sagrado. Dahil ipinapakita nito na ang mga naranasan niyo ay hindi walang kabuluhan. Ipinapakita nito na kahit gaano man nagbago ang lahat, may bahagi pa ring nananatiling buo. At ito ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang katapusan. Hindi mo ito napansin noon dahil natutunan mong makisurvive. Tinuruan ka na mas mabuti pang kalimutan. Mas mabuti pang magpatuloy. Mas mabuti pang manahimik. Ngunit ang puso ay hindi nauunawaan ang mga patakarang ito. Nararamdaman nito ang nararamdaman nito. Kahit na hindi na ito dapat. At kung papahintulutan mong makinig ng tunay, mapapansin mong mayroong nasa iyo na patuloy na umaasa na siya ay babalik. Hindi sa parehong kwento. Hindi sa parehong pagkakamali. Ngunit may bagong pananaw. Isang bagong panahon. Isang bagong paraan ng pagsasabi, nandito pa rin ako. Kung ito ay nangyari na sa'yo, magkomento, kailangang marinig ito. Hindi laging nagaganap ang muling pagkikita sa panlabas na mundo. Ngunit ang tunay na muling pagkikita ay nagsisimula sa loob. Marahil kailangan mong muling makilala ang naramdaman mo bago mo isipin ang muling pagkikita sa sinumang nagpasaya sa'yo. Dahil hindi lang ito tungkol sa kanya. Ito ay tungkol din sa'yo. Tungkol sa mga kailangan mong ilibing. Tungkol sa lahat ng pinilit mong lunukin sa katahimikan. Tungkol sa pangungulila na pinilit mong hindi umiral. Tungkol sa pag-ibig na natutunan mong itago, tulad ng isang nagpoprotekta ng isang sagradong bagay mula sa pagkawasak. Ngunit ngayon, nararamdaman mong mayroong buong buhay na nais muling huminga. At kaya dumating sa iyo ang tekstong ito. Dahil hindi lahat ay nawawala. At hindi lahat ng pagmamahal ay kailangang may katapusan upang magkaroon ng kabuluhan. Ang ilan ay kailangan lamang makilala. Hindi mo kailangang humabol. Hindi mo kailangang buhayin muli ang mga sugat.
Ngunit kailangan mong mapansin. Mapansin na mayroong sayo na patuloy na uma-eksperimento kapag naiisip siya. Mapansin na hindi ka mahina dahil sa sobrang damdamin. Mapansin na, kahit wala ng ugnayan, naroon pa rin ang koneksyon, hindi nakikita, ngunit buo. At napapansin din niya ito. Maaaring itanggi. Maaaring itago. Maaaring pilitin ang sarili na kalimutan. Ngunit ang puso ay hindi sumusunod sa mga utos. Ito ay simpleng nararamdaman. At ang kanya, patuloy na nararamdaman ka. Kahit na siya ay walang ibang landas na tinahak. Kahit na siya ay umibig sa ibang tao. Kahit na sinabi niya sa sarili na ito ay isang yugto lamang. Sa ilang antas, alam niya. Alam niyang ang inyong naranasan ay hindi na mauulit. Alam niyang may bahagi siya na umiiral lamang kasama mo. At na hindi na nagpakita sa sinuman. Maaaring hindi niya ito sabihin sa iyo. Maaaring hindi niya kailanman aminin. Ngunit sa kaibuturan, naroon ang isang katahimikan sa pagitan niyo na mas nagsasalita kaysa anumang salita. At kapag siya ay nahihiga sa gabi, ito ang katahimikan na bumibisita sa kanya. Hindi upang magparatang, kundi sa alaala. At ang alaala, kapag tunay, ay hindi kailanman nagiging nakaraan lamang. Ito ay nagiging presensya. Nararamdaman mo rin ito. Yung abala na hindi nawawala. Yung tanong na wala ng kasagutan. Yung pakiramdam na may mahalagang bagay na naiwan na walang naganap. Hindi ito kakulangan. Hindi ito kahinaan. Ito ay pagmamahal na nanatiling nakatigil. Walang katapusan. Walang paliwanag. Walang pamamaalam. At marahil ito ang pinakamakitid. Hindi mo alam kung ito na ang katapusan o isang pahinga lang na hindi maayos. Ngunit kahit ganito, patuloy pa rin siyang umibig. Umibig sa katahimikan. Umibig sa pag-isip. Umibig sa paraang kaya niya. Dahil ang ilang tao ay nilikha upang makaramdam ng higit pa sa kanilang kayang ipakita. At kahit na wala siyang lakas ng loob na bumalik, hinahanap ka pa rin niya kahit na sa kanyang kalooban lamang. Dahil kapag ang isang bagay ay totoo, hindi niya kailangang maging malapit upang magpatuloy sa pag-iral. At ikaw, alam mo yon. Mayroong isang bagay na hindi kailanman nasabi. Ngunit sumisigaw ito sa loob mo. Isang bagay na hindi kailanman natapos, kahit na parang natapos na ang lahat. Ang totoo ay hindi kayo nagpaalam ng totoo. Tahimik lamang kayo. Tinanggap lamang ang tila hindi maiiwasan. Nagsimula lamang dahil iyon ang inaasahan ng mundo. Ngunit sa loob, Walang naresolba. Walang pagkakataon ang pag-ibig na mamatay. Naitago lamang ito ng distansya. Ng mga pagpili. Ng takot na subukan muli. At nararamdaman niya ito. Nararamdaman niya tuwing naaalala ka, kahit ayaw niya. Nararamdaman niya kapag may narinig na boses na kahawig. Kapag dumaan siya sa isang lugar at lumilitaw ang kanyang pangalan sa mga detalye. Kapag, kahit na abala, napapansin niyang nakangiti siya sa isang bagay na naranasan niyo. Ngunit ang ngiti ay mabilis na naglalaho. Napalitan ito ng isang kakaibang katahimikan. Dahil alam niya na may iniwan siyang mahalaga sa likod. At marahil wala siyang lakas ng loob na bumalik. Marahil iniisip niyang wala ka nang nararamdaman. Marahil naniniwala siyang huli na ang lahat. Ngunit sa kabila nito, nararamdaman niya. Nararamdaman niya ang isang pananabik na hindi niya maipangalan. Nararamdaman niya ang isang kawalan na walang ibang presensya ang pumuno. Nararamdaman niya na may isang bagay na hindi natapos. Isang bagay na hindi dinala ng panahon. Isang bagay na patuloy na bumubulong sa loob niya. At ang pananaw na ito ay hindi siya iiwan. Dahil ang TunayNaPagIbig ay may mga nakatagong ugat. Kahit na ang katawan ay umalis, ang kaluluwa ay nananatiling nakatali. Kahit na ang ugnayan ay nawala, ang alaala ay nananatiling buhay. Kahit na sinisikap ng rasyonal na isip na burahin ito, ang puso ay nag-ingat. At nag-iingat siya. Nag-iingat ng isang larawan mo na walang ibang nakakapagpalit. Nag-iingat ng isang damdamin na hindi niya na alam kung saan ilalagay. Nag-iingat ng bersyon niya na tanging umiiral lamang kapag nariyan ka. Sinusubukan niyang magpatuloy. Nagpapanggap na nakalimutan. Bumubuo ng mga bagong kwento. Ngunit wala ni isang bagong kwento ang may kaparehong lasa. Walang yakap ang nagtutugma sa parehong paraan. Walang tingin ang humahawak ng oras sa parehong paraan. Dahil sa iyo niya natagpuan ang isang bagay na hindi niya alam kung paano pangalanan. Siya ang nagturo sa kanya kung ano ang pag-ibig, kahit na sa maling paraan. Siya ang naging salamin ng kanyang puso. At hindi mahalaga kung gaano katagal ang lumipas. Patuloy pa rin siyang nagtatanong kung nararamdaman mo rin ang parehong bagay. Kung iniisip mo pa. Kung naaalala mo pa. Kung iniingat-ingatan mo pa. Dahil sa kalooban, may bahagi pa rin siya na umaasang siya'y maaalala. Hindi sa pagkamis, kundi sa presensya. Sa katotohanan. Ayaw niyang maging alaala lamang. Gusto niyang malaman kung mayroon pang espasyo kung saan siya nabubuhay. Kahit na maliit. Kahit na nakatago. Napansin mo na ba ito? Na may mga tao na dumadaan. Ngunit ang isa ay nananatili. Kahit pagkatapos ng lahat.
Kahit pagkatapos ng mga taon. Kahit pagkatapos ng mga bagong kwento. Siya'y nananatili. Hindi sa mga nakikitang detalye. Ngunit sa pakiramdam na bumabalot sa dibdib mo kapag may narinig kang pamilyar. Sa larawan na lumalabas sa panaginip at magigising ka na may mabilis na tibok ng puso, kahit hindi mo alam kung bakit. Sa kaisipang biglang dumarating sa gitna ng araw, parang may kumatawag sa iyo mula sa loob. Siya yon. Tawag. Kahit hindi niya alam. Kahit hindi niya gustong mangyari. Dahil kapag totoo ang ugnayan, nagiging kapansin-pansin ito. Kahit na ito ay hindi nakikita. Nararamdaman mo ba ito? Yung klase ng koneksyon na walang nakakaintindi, ngunit hindi kailanman napuputol. Yung intuisyon na bumubulong sa pangalan niya kapag hindi mo inaasahan. Yung kakaibang kapayapaan na kasama ang sakit kapag naaalala kung ano ang mayroon kayo. Dahil kahit na may mga sakit, ito ay tunay. At ang tunay ay hindi nawawala. Ito ay nagiging iba. Ngunit nananatiling buhay. At ito ang lihim na buhay, ang nakatagong damdamin na patuloy na sumisigla sa pagitan niyo. Kahit na tila lahat ay nagbago. Kahit na tila ang mga landas ay hindi na muling nagsasama. Ngunit paano kung sabihin ko sa'yo na iniisip din niyang bumalik? Hindi gaya ng dati. Hindi sa mga parehong pagkakamali. Ngunit may ibang pagtingin. Na may higit na katotohanan. Na may mas kaunting depensa. Na may mas kaunting kayabangan. Marahil siya'y naghihintay pa rin ng senyales. Marahil natatakot siyang muling saktan ka. O matakot na ma-reject ng isang tao na hindi na katulad ng dati. Ngunit ang nararamdaman niya ay hindi nagbago. Tanging umunlad ito. Nanahimik. Lumago sa dilim. At ngayon, nagtatanong siya kung mayroon pang puwang. Dahil alam niya, hindi lahat ng pag-ibig ay nakakaligtas sa pagkawala. Ngunit ang sa inyo ay hindi namatay. Napapansin niya ito sa mga araw na hindi siya makapag-focus. Sa mga sandaling tila patuloy ang buhay, ngunit may kulang pa rin. Sa mga gabi na, kahit napapaligiran ng tao, siya ay nag-iisa. Ito ang iyong kawalan. Kahit hindi siya umamin. Kahit hindi niya maintindihan. Nararamdaman mo rin ba? Ang pagkawala na walang paliwanag. Ang presensya na patuloy kahit nawala. Ito ay dahil ang naramdaman na yon ay buhay pa rin. At marahil ang pinakamasakit sa lahat ay ang malaman na maaring ibang daan ang tinahak. Mayroon kayong lahat para maging maayos. Ngunit nagkamali sa oras. Sa mga salita. Sa mga reaksyon. Hindi ito dahil sa kakulangan ng pag-ibig.
Ito ay labis na takot. Ng kapalaluan. Ng mga sugat na hindi pa nahihilom. Ngunit ang pag-ibig ay naroon pa rin. Naghihintay ng puwang upang makapanghinga muli. At sa kaibuturan, siya rin ay nais ito. Kahit hindi niya alam kung paano bumalik. Kahit akala niyang hindi na siya karapat-dapat. Siya ay umiibig pa rin. Umiibig na may pagkakasala. Umiibig na may pangungulila. Umiibig na may katahimikan. Umiibig sa uri ng pag-ibig na hindi naglalaho. Kahit na sinasabi ng lahat sa paligid na tapos na. At marahil sa kaibuturan, ikaw rin ay umiibig pa. Kahit hindi mo alam. Kahit hindi mo pinapayagan. Dahil ang ilang koneksyon ay tumatawid sa mga pader na itinayo natin upang protektahan ang sarili. At ngayon, kailangan mong mapagtanto. Makatanto na ang kanyang kawalan ay hindi nagtanggal ng iyong nararamdaman. Makatanto na mayroon pa ring daloy sa pagitan niyong hindi naputol. Makatanto na, kahit malayo, siya ay patuloy na humahaplos sa iyo. Kahit walang mga salita, siya ay patuloy na tumatawag sa iyo. Kahit hindi niya nais, siya ay patuloy na umiibig sa iyo. Kung ito ay umantig sa iyo, magkomento, ako ay nararamdaman pa rin. At kung nararamdaman mo, marahil panahon na upang tumingin ng mas malalim sa nararamdamang ito. Hindi upang muling balikan ang nawala. Ngunit upang maunawaan kung ano ang naririto pa rin. Dahil maaring siya ay bumalik. Ngunit hindi upang ulitin. At upang ipakita ang mga bagay na hindi posible noon. Ngunit para mangyari ito, kailangan mo ring maging handa. Kailangang linisin ang mga lumang sugat. Magbigay ng puwang kung saan dati ay puro sakit. Pahintulutan ang bagong bagay na ipanganak, kahit na sa loob ng isang bagay na tila namatay na. At ito, maaari mo lamang makamit kapag napagtanto mong ang pag-ibig ay hindi kailanman ang problema. Ang problema ay ang hindi pagkakaalam kung paano umibig. Ngunit ngayon, hindi na kayo pareho. Natutunan ng sakit. Nahubog ng kawalang kabuluhan. Nilinis ng katahimikan. At kung may muling pagkikita, hindi ito dahil sa kakulangan, kundi dahil sa katotohanan. Hindi ito dahil sa pagpupumilit, kundi dahil sa pagpili. Hindi ito dahil sa takot sa pag-iisa, kundi dahil sa tapang na mamuhay ng tunay na bagay sa wakas. At siya, sa kaibuturan, ay nararamdaman din ito. Nararamdaman na marahil panahon na upang lumingon sa likod, hindi upang bumalik sa parehong lugar, kundi upang hanapin ang iniwan doon. Ang bahagi ng sarili na umiiral lamang kapag andyan ka. Dahil iyan ang inyong pinagsasaluhan, dalawang salamin ng isang kawalang kabuluhan. Dalawang katahimikan na nagkikilala. Dalawang puso na, kahit malayo, ay patuloy na nasa parehong tunog. At ang tanong na naiwan ay, patuloy ba kayong mananahimik? O dito, sa wakas, ay makikita ang mga bagay na patuloy na sumisibol sa pagitan nyo. Nararamdaman mo ba ito?
Ang kakaibang presensyang patuloy na bumabalik, kahit na ang lahat ay nawala na. Parang mayroong isang bagay na hindi natapos. Isang pangalang naiwang nakabitin sa hangin. Isang pag-ibig na walang may lakas ng loob na tapusin. Nandyan pa rin siya. Kahit malayo. Kahit tahimik. Sinubukan mo ng kalimutan. Pinilit mong huwag alalahanin. Naniwala ka na natapos na. Ngunit hindi pa natatapos. Dahil siya ay nakadarama. Kahit ayaw niyang sabihin. Kahit magpanggap na normal. Kahit mag-post ng mga ngiti, sabihin na nasa mabuting kalagayan, bumuo ng ibang kwento. Sa kaloob-looban, patuloy pa rin niyang nararamdaman ka. Hindi ito simpleng pangungulila. Ito ay kawalang kabuluhan na may pangalan. Ito ay katahimikan na may alaala. Ito ay pag-ibig na walang lugar upang magpatuloy kaya't ito ay nabilanggo sa pagitan ng si patuloy kong nararamdaman at hindi ko alam kung paano babalik. At nararamdaman mo rin. Hindi sa parehong tindi araw-araw. Ngunit sa ilang mga pagkakataon, siya ay bumabalik. Sa panaginip. Sa musika. Sa amoy ng kahit anong lugar. Sa kakaibang intuisyon na umaabot sa iyo ng walang dahilan. Siya yon. Nagmumuni-muni. Naramdaman. Nagmamahal sa iyo kahit wala siya sa tabi. Ang pagmamahal na ito ay hindi namatay. Ito ay nakatago lamang. Nagsara upang makasurvive. Ngunit buhay pa rin. At napapansin mo. Sa mga detalye. Sa mga pag-uulit. Sa paraan kung paano walang iba ang humahawak sa mga parehong lugar sa loob mo. Siya ang nagdadala sa iyo. Kahit hindi alam kung paano ito haharapin. Dahil ang pagmamahal sa iyo ay sabay na pinakamaganda at pinakamahirap na karanasan na naranasan niya. Wala siyang kaalaman kung paano ka mahalin. Hindi sa paraan na nararapat sa iyo. Ngunit ramdam niya. Mas higit pa sa anumang inamin niya. At ngayon, nananabik siya sa nawala. Hindi ito kasalanan. Ito ay pagkilala. Ito ang sandali kung saan nauunawaan ng puso na ang nakuha niya ay bihira. At marahil ay hindi na ito babalik. Ngunit ang damdamin ito, hindi kailanman umalis. Nararamdaman mo ito sa iyong katawan. Sa dibdib na umiinit. Sa puso na nakikilala ang pangalan niya kahit sa katahimikan. Dahil may mga bagay na hindi nalilimutan ng kaluluwa. May mga pag-ibig na nananatili. Kahit na ang buhay ay patuloy na sumusubok na dalhin ito. Sinubukan niyang lumipat sa ibang landas. Ngunit walang iba ang may kanyang ngiti. Walang iba ang may kanyang paraan. Walang iba ang may kanyang katahimikan sa gitna ng gulo. Walang ibang nagpaiyak sa kanya sa paraang ginawa mo. At napapansin niya. Napapansin ito kapag lahat ay tahimik. Kapag natatapos ang araw.
Kapag nahuhulog ang maskara, ikaw ang kanyang hinahanap kahit wala siyang lakas ng loob na aminin. Ikaw rin ay nagkunwaring hindi nararamdaman. Ngunit may ilang koneksyon na tumatawid sa lahat. Panahon. Pride. Kawalan. At ngayon, ang sakit ay naging pagkakaunawa. Ang alaala ay naging presensya. At kung ano ang tila katapusan, marahil ay isang hindi natapos na pahinga lamang. Kung ito ay umabot sa iyo, magkomento, kailangan kong marinig ito. Dahil, mahal pa rin niya. Mahal na may takot. Mahal na may katahimikan. Mahal na may pananabik. At marahil ay babalik siya. Marahil hindi sa mga pangako. Ngunit sa mga mata na humihingi ng tawad. Marahil hindi niya sasabihin ang anuman. Ngunit mararamdaman mo. Dahil kapag ang pagmamahal ay totoo, hindi kailangan ang mga salita. Alam niya kung ano ang nawala. At marahil ay sa wakas ay handa na siyang kilalanin. Ang tanong ngayon ay, ikaw ba ay handa ng mapansin? Kung ito ay nakaapekto sa iyo, mas lalo pang mag-aapekto sa iyo ang susunod na video. Ay click mo rito at patuloy na makasama ako, mayroong bagay na kailangan mong mapansin, at marahil ngayon lang ikaw ay handa ng pakinggan ito.